Posible nang magkaroon ng dengue vaccine sa bansa. Pero ang ilang Pinoy may pangamba pa rin sa pagbabakuna matapos mabalot sa kontrobersya ang unang dengue vaccine na Dengvaxia. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Sa gitna ng patuloy na pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa, umaasa ang Department of Health na mapapayagan na ang pagtuturok ng bagong bakuna na Qdenga. Gawa ito ng Takeda Pharmaceuticals ng Japan.
The usual process takes about a year. Eh. So kung last year nag-apply na sila, anytime this year lalabas na.
Hinihintay na lang ng D O H ang isinasagawang pag-aaral ng Food and Drug Administration o F D A bago bigyan ng Certificate of Product Registration ang bakuna. Hindi bababa sa dalawampung bansa ang gumagamit ng Qdenga, kabilang ang Indonesia, Thailand, Malaysia, Vietnam at Brazil. Dito sa Pilipinas, wala pa ring F D A-approved na bakunang tinuturok laban sa dengue. Matatandaang noong twenty seventeen, sinuspende ng D O H ang pagbabakuna ng kontrobersyal na Dengvaxia vaccine kasunod umano ng mga masamang epekto nito. Pero ang ilang eksperto, iginiit ang kahalagahan na magkaroon ng bakuna kontra dengue, lalo ngayong tag-ulan. Sa ngayon, mahigit seventy-seven thousand na dengue cases ang naitala mula Enero hanggang Hunyo. Higit dalawang daan ang namatay. Kaya para sa mga eksperto, oras na para aprubahan ang Qdenga.
As a vaccine investigator, I will assure you that the safety of the Qdenga, and it can be given for those who have not had previous dengue, which is what is different from the previous first generation dengue vaccine.
Pero may pangamba pa rin sa pagbabakuna ang ilang Pinoy, katulad na lang ni Liza na dalawang beses na tinamaan ng dengue.
Hindi kasi ako sigurado doon sa gamot. <laughs> Kasi mahirap basta-basta magpaturok ngayon.
Ang tinatawag na vaccine scare ang nakikitang problema ni Iloilo First District Representative Janette Garin na siyang health secretary nang bumili ang bansa ng Dengvaxia.
Nagkaroon ng infodemic, nagkaroon, and, and even Secretary Herbosa, if he was quoted well, was being quoted as saying na nagkaroon daw ng deaths due to Dengvaxia. That is wrong. No, hindi totoo yan. In fact, even W H O has repeatedly said that.
Habang wala pang bakuna, sinabi naman ni Health Secretary Ted Herbosa na may iba pang solusyon kontra dengue tulad ng vector control o pagsisira sa mga pinamumugaran ng mga lamok. Siguruhin ding malinis ang kapaligiran, alisin ang mga bara lalo sa mga kanal at alulod na kadalasang pinangingitlugan ng lamok. Mabuti ring magpa-fumigate o insecticide sa inyong lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.